Lalaki?
No, you're girl.
Hindi, mukhang babae.
Wait lang ah.
Oh my God, I'm so happy.
Ay, hello.
I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them little tricks and keep the dick up inside.
Kuya, naka, may, ta- may tanong ako sa'yo.
Ano?
Ano yung favorite na ano mo? Ulam?
Ano?
Mm.
Tinola.
Kung magiging tinolang manok ako, kakainin mo ba ako?
Bakit? Bakit?
Uy, grabe ka. Oo naman.
Deri, sabak daddy, sabak daddy, sabak daddy.
Okay.
Mukha kang anime na walang anime.
Oh my God!
Kilala kita tayo.
Mawala sa isip mo.
Ar.
Ay, kuya. Nickname ko talaga Lala.
Lala.
Ah.
Lala love you.
Lala love you too.
Una kang masilayan, agad akong napahanga sa iyong kagandahan. Di ko
Um, okay.
What's up you guys? Hoping na hindi narinig yung mga kumakanta dun sa likod. Kasi, oh my god, I'm so stressed!
Um, ciao. Anyways.
So, by the way guys, for today's video is mag-o-ome ulit tayo. Mag-o-ome T V ulit tayo.
Napakaingay talaga ng ano, ng karaoke dito. Akala mo walang natutulog.
Mama!
Gigigil ako. Akala mo walang natutulog, walang nagtatrabaho. Woo! The best!
Hello, are you a vlogger? Oh, you're a TikToker!
Pero bakit parang galit ka? Pero bakit kasalanan ko parang kasalanan ko?
Are you a TikToker? You're a TikToker. You're a TikToker, huh? I see your, ano, are you going to make us famous? <laughs> No?
Baliw ka yata eh.
Oh my God, we're cloud chasers eh. <laughs> If you're not going to make us famous, bye.
Umuwi ka na?
Okay.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Wait, wait!
Ikaw yung ano, ano?
Ikaw din yan.
Kilala, kilala ko to.
Kita ulit tayo.
Ay, ay, pa-shoutout.
Hi, kuya. Shoutout sa'yo.
Stick.
Oh, ang dilim naman. Alam mo ba, kuya? Alam mo ba, kuya? Ganyan kadilim yung buhay ko pag nawala ka.
Who?
Who?
Ngayon ka lang dumating. Bakit ngayon ka lang dumating? Oh, bakit ngayon ka lang dumating? Dumating, ang galing
Sinoutout mo na ba ako, te? Hindi mo pa rin ako siya shoutout.
Hoy, pinost ko na yung video.
Ay, pinost mo na.
Daddy, chill. Pinost ko na. Eto siya, oh.
Wala. Yago. Sikat ako na hindi ko alam.
Nagulat ako, sabi ko na mukhaan talaga kita. Pwede na! I know you. Ha?
Tanda kita eh.
Oo. Tandaan
Tanda mo na kasi.
Ay, grabe siya. Natatandaan mo ako kasi hindi mo ako mawala sa isip mo. Ano ulit pangalan mo? Alam ko hindi mo sinabi yung pangalan mo eh.
Hindi ko sinabi. Ba't ko sasabihin?
Talaga, Charmin?
Maji.
Hi.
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 What is behind like a TikTok thing?
I'm not a TikTok fame. Oh my god. yes, I'm a TikToker.
Yeah, what is that? Is it a word from?
Yeah.
You got something from TikTok?
Yes, TikTok.
Ha? Nagbablog ka ba?
Oo, oh, nagbablog po ako.
Ay, yes, yes, yes! Magiging famous na ako! Hi, Mom! Hi, Dad! Ako to! Ako to yung anak niyo!
Ano ka nasisira, ulo?
Nasa T V na ako, ma! Sorry, sorry! Ganda pa ako sumikat na. Sorry na, sorry! Pero sana napaproud pa din kita kasi nandito na ako. Famous na ako, ma!
What? Bro, what are you talking about, man?
That's weird.
Yung mga kaibigan mo, nahihiya.
Ah, gago sila yun.
Stop it. Get some help.
Taga saan kayo?
Hulaan mo nga.
Huwag kayo iiyak.
Taga Laguna?
Hindi.
Ang daming lugar. Hulaan ko yun lahat. Tingin niyo ba ano, babae ako?
Ha?
Oh my god, you look so pretty.
Tingin ko lang.
Nabigla ako na.
Pwede na.
Magkano isang unggoy natin?
Isn't she lovely? Isn't she warm?
Ay, kinilig ako!
Tingin mo ba lalaki?
No, you're a girl.
Hindi, mukhang babae.
Wait lang ah.
Oh my god, I'm so happy.
Ay, hello.
I can ride it while you slipping and sliding. I can do all them little tricks and keep the dick up inside.
Nice.
<laughs> Totoo ba? Totoo ba yung reaction nyo?
Wait.
Puta.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
So, nakagamit
Napamura.
Oo nga, ang ganda mo, be. Tourism student ka ba?
Hindi, I T.
Bakit?
Ay, wow!
Ay, wow! Parang hindi ka naniniwala na I T ako.
Hindi, kasi kadalasan kasi ng mga magaganda nasa tourism.
Pwede na!
Kaya tignan mo, wala ako sa tourism.
Ang galing! Ang galing!
Ikaw ang bukas naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bugaw.
Galing ha?
Sa bawat bagyo na dumadayo. Ay, kuya. Ano ba yan? Kinantahan kita tapos bigla mo akong ninext.
Huwag kayo iyak.
Uy! Streamer to.
Oo.
Ginagawa?
Uy, sino ka? Kilala kita.
Ay, ano nasa ano? Ano, ano ba yun?
Ano?
Roberto!
Damn!
Oh, bakit?
No, ba't galit?
<laughs> Galit.
Ay, ba't galit?
Di ako galit, pre.
Uy, pre, pre.
Ba't ang dilim nyo dyan?
Ha? Ibubuhayin namin ilaw, pare.
Eh, ang pogi mo naman, kuya. Naka-white.
Ikaw agad ang bungad ng magandang umaga. Hindi kompleto ang araw pag di kita kasama. Okay lang, nandito
Wait lang, sa tingin mo ba, ano, boses ko to?
Ano?
Hindi.
Ah, talaga ba?
Talaga, Charmin?
Maji.
Ipaparinig ko sa'yo yung boses, totoong boses ko. Sabihin mo sa akin kung ano yung pangalan mo.
Sige.
Hi, kuya. Ano pangalan mo?
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리, 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고.
Ah, Jarold! Ilang taon ka na, Jarold?
nineteen.
Ah, nineteen? eighteen ako eh.
Oh shit. Here we go again.
Tinadhana sa'yo.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Huwag kang mailang, sabihin mo.
Wala na, finish na.
Taga saan ka, Jarold?
Ah, ano po? Ah...
Ano, ba't pag-iisipan ba?
Bicol po.
Ah, Bicol.
Taga Bicol. Ikaw po, taga...
Taga ano, taga puso mo.
Ang lahat, makapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa
Sana
Hindi, taga Bulacan lang ako. Oh, nagko-content ako ngayon. Okay lang ba?
Oo naman.
Sama mo ako.
Ay, ano nga pala pangalan mo, kuya?
Ako po?
Hindi. Meron pa bang isa?
Huwag kayo iiyak.
Ikaw, alam ko na yung pangalan niya.
Arnel po.
Arnel.
Arnel. Kilala ko, te.
Ano nga pangalan ko?
Ate.
Sige, kung kilala mo ako.
Ayusin na! Ayusin natin to! Ayusin!
Kuya, naka, may tanong ako sa'yo.
Ano?
Ano yung favorite na ano mo? Ulam?
Ano?
Mm.
Tinola.
Kung magiging tinolang manok ako, kakainin mo ba ako?
Bakit? Bakit?
Uy, grabe ka. Oo naman.
Sabak daddy, sabak daddy, sabak daddy.
Okay, bye.
Ate, naka-live ka? Or...
Naka-record ako. Ibibigay ko yung ano ko, yung nickname ko.
Yeah.
Ito yung nickname ko.
Ibigay mo, ibigay mo. Mahal. Ay, mahal.
Nickname ko talaga Lala.
Lala.
Ah.
Lala love you?
Lala love you too.
Una kang masilayan, agad akong napahanga sa iyong kagandahan. Di ko
Okay.
Ang landi niya po.
Ano ba yan?
Paano ba yan? Pinakilig mo na ako. Panindigan mo.
Ha?
Maji.
Araw ka na, minahal na kita!
Parang may problema ka.
Hulaan mo, pag na-offend kami, ininext na namin.
Wow naman! Wow!
fourteen.
Talaga, Charmin?
Maji.
Ay! Ay! Hindi naman eh!
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Birthday na, birthday na yun.
Ilan taon ka na? Mga nasa twenty, I guess. twenty.
Mm-mm. Hindi, twenty-one talaga ako. twenty-one.
Oh my God!
eighteen ka lang? eighteen ka lang? Sorry. Sorry.
eighteen pa lang ako.
No, no offense. No offense. Pero...
Kasi you look so pretty lang talaga.
Sana all. eighteen pa lang ako. Ano? Itinadhana sa inyo.
Don't change a thing, you are amazing. I can't believe you come and save me. We can stay here, spend every day here.
Ay, alam mo ba ate, meron ka palang kahawig?
Wala, sige.
Na-realize ko, may kahawig ka.
Sino?
Yung future girlfriend ko.
Baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
Hoy, the next yun, oh.
Maji.
Mukha kang anime na walang ani.
Na walang?
Ani.
Hindi, hindi ko marinig.
Anime na walang ani.
Na walang?
Ani.
Yo, kilala kita tayo.
Galing ha?
Oh, streamer ba? Oh, streamer lagi. Eh, oh, no, streamer na.
What?
Bugo kilala boy.
Ano ba yan?
변해가는 계절들을 막아줄 거야. 그런 말로 너를 붙잡을 순 없지만.
오, 예. 유명해. 오케이, 이거. 아, recording이야, recording?
You're the best. Yeah.
오, 뭐야. 와, 인기 많네.
네.
이야, 인기 많네. 그럼 제대로 해야 되는데?
What is in Korean is you're the best. Korean.
You're the best. Me?
Yeah.
너가 최고야. 어?
Look at you, ah. What?
어, 아, 그래. 아, 유튜버야.
Yeah, I'm a YouTuber.
아, 또 만났다.
또 만났다.
I just met YouTuber.
Oh, it, this is your first time. Do you have a YouTube channel?
No, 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 no. No! It's my video. Uh, no, no, no. <clears throat> Hey, oh, so you're a YouTube YouTuber.
Stop it. Get some help.
What is your name?
What? Me?
Yeah.
Who am I? I don't know.
What?
Oh, you don't know.
Who am I?
Bro, what are you talking about, man?
아, so, 아, 유튜버니까 this song is Payphone from Maroon five.
Payphone.
Yeah, listen to my music. Here we go.
Okay. I love it.
Payphone. Do you like?
I like it.
Hey, you're beautiful.
So, what makes you beautiful? By One Direction.
Seriously.
Ito na talaga yung magiging sanhi ng pagiging famous ko. Ate, ilan followers mo?
Ah, oo, yan.
Ang ganda naman, no? Paturo naman ako ganda naman.
Galing ha?
Ano nga ulit pangalan mo?
Lali.
Lali.
Ah, Lali. Ako Lala.
Oh my God!
Seryoso ba?
Ah, lalambingin ka.
Wala na. Finish na.
Ano sa mo talaga si ano, Jiggy Jeg. Kilala mo ba yun?
Ayun, jiggy jiggy.
Wait lang, Jiggy Jeg. Parang Koreano na.
I'm crushing over.
Bebe, yung p*** mo, be.
Wala na. Finish na.
Lalaine.
Lalaine. Si, si, siya.
Kan.
Kan.
Kan. Can you be mine?
Yeah.
Ang lahat, magkapiling ka lang. Walang hihigit sa'yo, ikutin pa ang mundo.
What if straight ka talaga? Straight ka na?
Aha!
Ano pangalan mo?
Charlie.
Ako, Jazz.
Ah, Jas. Ja Jasmine? Or Jas lang?
Jasmine.
Jasmine. Can you be my Jasmine without Jas?
Ay, walang i- Ate, walang iyong pangalan ko.
Ay, wala ba?
Are you not ashamed of yourself? The fuck are you doing?
Beautiful. Okay.
Oh my God!
What is your name? Wo Yung Wo. Ay.
Yeah, lastly.
What? Last.
Mm.
Mm.
Yeah.
I like it. I like it so much.
The upload? Upload? Upload?
Upload?
Can I upload? 그러니까 upload? Can I upload?
What? I can't understand.
Can I upload?
English.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Can I or not? What?
Oh, Jesus Christ. Upload.
Yeah.
아, 그래? 아, 그래?
Huwag kayo iiyak.
Okay, bye-bye. Thank you so much. Huy, Joshua, can I or not? What do you mean can I or not? Hi, 진짜.
Okay, bye.